sa eksklusibong video na nakuha ng ABS-CBN, makikita ang dalawang lalaki na tila nagsusuntukan sa Panay Avenue, Quezon City nitong Sabado ng madaling araw. Pero nang i-zoom in na ang kamera, makikita ang inundayan na pala ng saksak ng maliit na lalaki ang mas mataas na lalaki. Ilang beses sinaksak ng sospek ang biktimang si James Chua sa katawan at bandang leeg bago siya tumakas. Ang naiwan ng biktima dahan-dahang tumumba at doon na rin ng buhay. Nung una, nung ano, suntukan lang eh. Nung pagbaba namin, nung, nung paglapit namin, saka lang namin na, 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 na pala. Kinilala ang sospek na si Melencio Española. Bago pa pala ito, sinaksak na rin ni Espanyola ang kasama ni Chua na si Rowel Piso. Hanggang ngayon ay ginagamot siya sa ospital. Agad namang nahuli ang sospek matapos tumawag ng pulis ang mga naroroon. Humabol pa ang ilang residente. Mabawasan mo ng mga loko-loko Pero depensa ng sospek, ginantihan lamang niya ang mga ito dahil minsan na siya sinaktan ng mga biktima. Pinumbuga ko siya. sabi niya, General Lotata tatay niya, tapos aramay siya. Siyempre, hindi na ako lumaban siya. Namamakawa pa ako nga sir. Um, ano, may record kami sa barangay, kaso binaligtad ako sa barangay sir. Eh. Nahaharap si Espanyola sa kaso murder at frustrated homicide. Ernie Manio, ABS-CBN News. Masata.